Ay, parang si
Sino yan? Sino yan, sabi? Si Sexy?
Oh, ayaw ko basahin yung kumag.
Naiiyak siya eh.
Ay, sorry po, ano. Sorry. Sige na po. Ha? Tingnan natin. Oh, dyan mo lang tingnan si Sexy. Oh.
Gusto pumunta.
Bilis na. Wait lang, wait. Oh,
Hi, Han. Happy 1 year and 4 months monthsary natin. Thank you. Thank you kasi lagi mo akong hinahatiran ng mga kailangan ko dito. Ikaw yung nag-aasikaso para sa akin. And sobrang miss ko na kayo ni Sari. Sana hope to see you soon. And kumusta mo kay Mami? Pakisabi na lang na thank you sa letter. Sobrang na-touch ako sa letter nila. Yun naman talaga yung gusto ko. Yun. Happy, happy monthsary. I love you so much. Alam mo na yung wish ko. Pag dumating yung birth month natin, alam mo na. Love you! Hi, Han! Happy 1 year and 7 months. Gusto ko lang mag-thank you sa'yo sa sacrifice mo sa pagpunta-punta sa akin. And thank you kasi andyan ka pa. Andyan pa kayo ni Sari para sa akin. And sorry pala about dun sa tampo issue, sana napatawad mo na ako. And happy 1 year and 7 months. Sobrang miss ko na kayo ni Sari. Hope to see you soon. I love you. And thank you pala dito sa regalo mo na t-shirt. I love you! Happy 1 year and 9 months. Sobrang miss na miss ko na kayo ni Sari. I love you. I miss you and hope to see you soon. I love you.
Ang ringgaw mo man.
Kasi ako po mismo, bawal ako magbigay ng timeline kasi it's the doctor's na.
Oh, bag. Mapapansin niyo.
Nung mo na yung kasali.
Pakisabi mo naman, dali-dali mo yung ano, resulta.
Sige po, I'll follow it up.
No! Nagbibideo kami kay Sexy. Huwag kang Visit ka na.
Para maalisan mo.
Nagpapakit siya, ibig aram niya talagang dito tayo.
Ma-advise kayo.
Hindi nga gusto
Ipapasok ka namin dyan, baby. Anak.
Dapat gawin.
Kay Nene, thank you sa damit and thank you sa letter. Sobrang natuwa ako sa letter. Pakisabi kay Mami, ano, thank you. And nga, may na sinabi niya ito sa letter is talagang gigibo ko man eh. Kaya gigibo ko namin para mabago na sa sadiri ko. Kaya sana, bisita niyo man ako ide. Aram ko man ang, hindi ko kaya aram kung may bisita kamo ide or ano, pero pwede niyo akong bisita yun ide. And thank you. Namimiss ko na kamo nga. Pa-regards na lang ka Ate Donna, kay Ate Alvi, sa iba pa natang ipangod. And lalo na kay Mami, paki hugs and kisses na lang kay Mami. Sobrang miss ko na siya. I love you.
Yeah, it's white.
Look at the
Your best friend, oh. This is your brother.
Yeah.
Brother, sorry, brother, Asher. Where's my car for me sexy?
But that is
How about you? How old are you?
I don't know.
How about you, Daddy? How old are you?
Very old.
You're 3 years old.
3 old.
You go to school? Huh? School?
I have Tita Erica.
Tita Erica? Where's Tita Mama?
Pag minatamaan niya, inaliban na ako.
Where's Tita Erica?
No,
Manila. Huh? Go to
Kuya.
That's Kuya. Kuya MJ.
Kuya MJ?
Yes.
Kuya Sir.
Kuya MJ. Kuya Daryl.
Hindi sir yan. Yung naka-yellow.
Hmm?
Yung circle naka-yellow.
It's Kuya MJ.
No, it's Sir K. Sir K. I want to go up there. I want to go up No.
Yeah, no. Go there.
I won't.
You. Sorry. Where's the I miss you so much. Sino ako?
Sexy.
Yeah. I'm most sexy. Where's Tintin? Ang taba mo na. Hindi mo na miss si sexy?
Me.
You miss sexy? You miss sexy, I miss Asher. Where's Tintin? Where? Where? Where?
Ano? Ivy.
No, no. It's private.
Huh?
No. You miss Tintin? Yes, so much.
What is this one?
Ang ringgaw mo man.
Kasi ako po mismo bawal ako magbigay ng timeline kasi it's the doctor's job.
Mapansin sa
Mapapansin niyo.
Nununok na yung gasabi.
Sabi mo naman, dali-dali mo yung ano, resulta.
Sige po, I'll follow it up.
No! Nagbibideo kami sexy. Huwag kang Visit ka na.
Para ma-advice mo.
Nagpapakit siya, video aram niya talagang dito tayo.
Ma-advise kayo.
Halika gusto mo.
Siyempre,
Sabi, ipapasok ka namin dyan, baby, anak ko.
ano yung dapat gawin.